Nagsiiyakan talaga ang mga Aprikano at mga Mehikano dahil sa Pinoy boxer na ating pambato. Ang pagbabalik ng tinaguriang El Capitan ng Philippine Boxing, si Jack Tipora ay muling nagpabagsak ng kalaban sa ibabaw ng lona. Isang napakatangkad na Meksikano na may 100% knockout power ratio sa record na 3 wins lahat sa pamamagitan ng KO. si Jack Tipora ay ang tinaguri ang El Capitan ng Philippine Boxing dahil na rin sa husay ng batang boksingerong ito kaya naman napasama ito sa undercard ng laban ng ating pambansang kamao. Sa laban ng Manny Pacquiao vs Lucas Matisse ay humilera po ang ating boksingero. Si El Capitan Jack Tipora ay ang pinagmamalaking boksingero ng bayan ng Cebu. Naging interim WBA featherweight champion. Pero katulad ng ibang nangarap na boksingero ay nagmula rin sa malugmok na kahirapan ang ating pambato. Sa murang edad nito, siya ay napilitang lumiban sa eskwela upang mamulot ng basura dahil ito sa kahirapan na nararanasan nila at isa lang ang nakita niyang paraan upang maaho ng pamilya sa kahirapan. Yan ay ang sport na boxing mga kaibigan. Maituturing na isa sa mga alamat ng boxing si El Capitan Jack Tipora. Dahil sa record nito, sa loob ng 23 na laban ay wala itong naging talo sa makatwid. Undefeated po ito. Ang maalamat na Omega Boxing Gym ng Cebu ang humubog sa kanya kasama ang angas ng Pinas na matalik na kaibigan niya. September 22, 2017 sa bayan ng mga halimaw sa Oriente Etre S. London, South Africa ay dumayo ang ating bida para ipalapa daw sa nakakatakot na buksingero nila si Lusanda Comeneci pero round 2 lang pala ang itatagal nito kay El Capitan Jack Tipora a big punch to the body. Oh, down goes Kawanishi. Oh, I don't think he's going to oh, gonna get up from this. He was hit to the right hand with the South Pole Scots. Yeah, he's not going to make it. It's all over. Dahil sa tindi ng kamao ni Jack Tipora ay umalugalug ang utak ng Afrikanong kalaban niya. Sobrang iyaka naman ang mga Afrikano dahil sa pagkatalo ng kanilang paboritong alaga. has Tipora dahil sa panalong ito ay pumutok agad ang pangalan ng ating bida kaya kinuha agad siya ni Pacquiao para maging undercard sa laban niya konta kay Lucas Matisse ng Bansang Argentina. Pero ang nakalaban dito ni Jack Tipora na bato si Edivaldo Ortega ay walang nagawa at round 9 lang ang itinagal nito sa ating bida. Chris, take it away. So, so had been landing the left uppercut all night long. That one was the right uppercut off the lead. Switched it up. Woo! Kaya naman dahil sa panalong ito ay nakuha ni Tipora ang titulo bilang WBA Interim World Featherweight Champion. Kaya nakilala agad siya sa bansang Amerika. Inabangan ang unang pagdayo ng ating pambato sa lupain ng mga Amerikano para alabanin ang kanilang pinagmamalaking boksingero araw ng Sabado, June 1, taong 2019, sa Suboba Casino, sa Nasinto, California, United States of America. Dumayo ang ating bida na si El Capitan Jack Tipora para kalabanin ang pinagmamalaking boksingero ng Amerika. Si Jose Gallegos ay isang elite at dekalibring boksingero. Inabangan talaga ang laban na ito, lalo na ng mga Amerikano dahil sa husay at galing ng kanilang boksingero. At isang sikat na komentator dito ay ang boxing Hall of Famer na si Sean Porter. At ang hindi nila alam, sila ay mapapanganga at papahangain ng ating bidang boxer. Round number 1 seryoso po talaga ang Amerikano na tatapusin ang ating pambato. Baka sa mukha nito na hindi ito nagbibiro pero kalmado lang po ang ating pambato. Nagtansyahan agad ng lakas ang dalawang boksingero pero halata na dito na mas mabigat talaga ang kamao ng ating pambato. Sa round number 2, dominante na agad si Jack Tipora. Urong na ng urong dito ang alaban niya. Mukhang iniinda na nito ang lakas ng ating bida. Round number 3 Ramdam na talaga ng Amerikano Ang lakas ng kamao ng ating pambato Halos sumiwala ang kaluluan nito Pag natamaan ng kamao ng ating buksingero uh -huh. So Tempura, he, he, he a great uppercut. Sa round number 4, may bitak na kaagad ang mukha ng Amerikano na nalasa pa rin sa pagpapaulan ng mga powerful na suntok ang ating pambato. Round number 5, magaling talaga umiwas si Tipora. Sinasabayan niya pa ng mga power shot na accurate na pinapatama sa kalaban niya. Sa round number 6, iwas na nang iwas ang Amerikano. Halatang natatakot na ito na mapabagsak ng kamao ng Pilipino. Job, right the the no, right round number 7, punong puno na ng pampadulas ang mukha ng Amerikano pero hindi pa rin ito nakaligtas sa kamaunang ng ating pambato. Inaasinta ito ni Tipora at ito ang kanyang palaging punteryado. Sa round number 8, puno pa ng enerhiya si Jack Tipora habang medyo kinakapos na ng hininga ang Amerikano na kalaban niya hindi na ito tinatablan ng mga suntok ng Amerikano habang ayaw pa rin magpatalo ng buksingerong Amerikano. Sa round number 9, tuloy lang si Tipora sa pambubugbog sa alaban. Orthodox na ang style nito at gusto ng tapusin ang laban, pero matibay din talaga ang Amerikano at di pa rin bumabagsak sa laban. Sa round number 10, dito na ipapakita ni Jack Tipora ang mga malam matrix na depensa. Hindi siya matamaan ng Amerikano dahil sa liksi ng ating bida. Pagkatapos ng matagumpay na pagpapakilala at panalo sa Bansang Amerika ay muling lumaban si Tipora sa Pilipinas. Haharapin niya si Richard Vitos ng Agusan del Norte. Pero katulad ng ibang boksingero, round 2 lang ang itatagal nito sa ating pambato. Hey! Nitulang araw ng biyernes, April 19, taong 2024, sa Auditorio, Municipal ng Tijuana, Baja California, Bansang Mexico. Dumayo ang ating pambato, haharapin niya rito si David Bandalial, isang Meksikano. Napakatangkad nito na may 100% knockout power ratio. Dahil lang lahat ng kanyang tatlong panalo ay tinapos niya sa pamamagitan ng KO. Pero round 1 lang ay tatagal nito sa ating pambato. Mm -hmm. Si El Capitan Jack Tipora ay galing sa hirap pero dito tumitigil sa pangarap at lalo pang nagsusumikap. Walang imposible kung ikaw ay mga ngarap at magsusumikap. Samahan mo na rin ang dasal dahil balang araw ay matutupad rin natin ang ating mga pinapangarap. Amen.